Dear Tita L, matagal na po kaming hiwalay ng aking asawa. Napakababaero, Tita L. Nako, ang kanyang hilig sa mga babae eh para bang isang sakit na walang lunas at habang tumatagal, lalong lumulubha. E baka nga may sakit. Hindi ba? May ganong klaseng kondisyon ah. Hindi ba? Anyways, eleven years na kaming kasal. Pero napuno na ako sa kanyang mga kasinungalingan at dumating na po sa punto na nandidiri na ako sa kanya. Kahit sa pagtulog, ayoko na po siyang katabi. Nag-alsa balutan na ako kasama ang dalawa naming anak. Umuwi kami sa bahay ng aking mga magulang sa Nueva Ecija. Sa nangyari, galit na galit si Itay sa kanya. Kaya hindi niya muna pwedeng bisitahin ang mga bata. Parehas na lalaki ang mga bata. Ang aking panganay ay siyam na taong gulang at pito naman ang pangalawa. Sa kabilang banda, isa siyang responsableng ama. Kaya naman nalungkot ang mga bata nung hindi na nila ito nakita. Malapit ang loob ng dalawang bata sa kanya, Tita L. Lumaki sila na maluho at ako naman ang kontrabida. Ako ang hindi ginustong o ako ang sumusuway sa kanilang ama na laging maging mapagbigay. Masakit po ang nangyari pero nirerespeto ko pa rin ang karapatan ng aking mga anak. Hindi ko pinagbabawalan ang komunikasyon. Lagi kong nahuhuling kausap ng aking panganay ang ama nila at kunyari hindi ko nakita at hinahayaan ko na lang. Nilipat ko sila ng paaralan at matinding adjustment ang nangyari. Ang mga nakasanayan nila ay wala na, lalo sa pagkain. Kailangan kumain sila ng gulay. At sa paghatid sundo naman sa school, sina itay at inay na ang nag-aasikaso dahil kinailangan kong bumalik sa Maynila para sa aking trabaho at Sabado at Linggo ko na lang sila nakakapiling.
Pero minsan, pag namimiss ko sila, umuuwi po ako ng Nueva Ecija pagkatapos ng work dahil gusto ko silang tabihan sa pagtulog hanggang sa madaling araw. At habang sila ay tulog, ako naman po luluwas ng muli pa-Maynila ng maagang maaga. Hindi ko man sinasagot o nire-replyan ang mensahe ng kanilang ama, ginagampanan niya pa rin ang kanyang tungkulin para sa aming mga anak. Kahit wala akong hinihiling na tulong pinansyal, may natatanggap ako na pera na buwan-buwan ay ipinapadala niya sa bangko. Madalas, sobra-sobra pa sa pangangailangan ng mga bata. Isang gabi umuwi po ako, nakita ko ang aking panganay sa isang sulok na humahagulhol habang hawak ang cellphone. Nadudurog ako, Tita El. Kaya napapaisip ako kung kaya ko bang kaibiganin ang kanilang ama kahit hanggang doon na lang muna para sa mga bata dahil habang ako ay nagpapahilom ng sugat, ang mga bata naman patuloy na nagdurugo ang mga puso. Hindi man siya naging mabuting asawa, pero sa mata ng mga bata, hindi siya nagkulang bilang ama. Maraming salamat po, Tita El. Lubos na gumagalang, Jelly. Jelly! Shoutout sa'yo. Okay, naiintindihan kita. Um, iba kasi talaga eh kapag ka nakikita mo yung mga anak mo yung nasasaktan. Parang mas doble yung sakit na nararamdaman nyo kapag ka nakikita nyo na emotionally durog yung mga anak nyo, umiiyak, nahu-hurt. Siguro, sa part ng mga boys mo, namimiss nila yung daddy nila kasi eh, mga lalaki yung mga anak mo eh. And hindi naman natin maikakaila, kahit babae pa yung mga anak mo, kailangan talaga nila ng father figure. Which sa um, relationship that you have right now with your husband or sabihin na natin ex-husband, eh ginagampanan pa rin naman ng dati mong asawa yung pagiging mabuting ama. And I think dun ka rin medyo nagkakaroon ng confusion.
Nasa sayo naman yun eh. Pwede naman kayong maging magkaibigan talaga. Co-parenting, di ba? Ganun na nga uso ngayon eh. Co-parenting. Oh, take for example, um, mga examples ng nagko-co-parenting. Um, Cristine Reyes and yung ex-husband niya. Oh, di ba? Si, um, ano, si Ali Khatibi, hindi ba? Yan, nag, nagko-co-parenting. Katrina Halili at si ano, Chris Lawrence, co-parenting. Pwede naman yun eh. You don't have to be um, emotionally um, involved again para mag-co-parenting. Actually, parang gano'n na nga yung nangyayari. Siguro, bukod sa yung ex-husband mo ang kakausapin mo, baka mas kailangan kausapin mo yung parents mo. Okay, naiintindihan natin, doon, doon tayo nakadumping ngayon, doon tayo nakatira, kina inay at itay. Pero kasi, sa tingin ko kailangan mo rin silang kausapin dahil hindi mo na rin kinakaya yung mga bata. Kawawa naman, di ba? Um, nasasaktan din sila sa nangyari sa hiwalayan ninyong dalawa. Yun talagang mahirap eh kapag ka mag-asawa kayo at meron na kayong mga kids. Hindi lang basta yung mga emosyon ninyong mag-asawa yung um, kailangan i-consider, kundi pati na rin yung emotions ng mga anak nyo. Eh nung nagkahiwalay kayo, ilang taon na yung mga bata, may isip na kahit papaano. Alam nila na mag, nagkahiwalay kayo. Compared mo siguro sa mas bata-bata pa, tapos nagkahiwalay kayo. But I'm not saying na um, tamang maghiwalay. Hindi ko rin naman sinasabi na you have to stay in a relationship para lang sa mga bata. Konforme yan sa mga sitwasyon. Pero siguro dapat kausapin mo rin yung mga parents mo na baka kailangan um, mag-co-parenting kayo ng ex-husband mo. Or sabihin mo na lang talaga, nagkasundo na kami ni ex-husband na magko-co-parenting kami. Kasi yung mga bata, para lumaki sila nang meron pa ring father figure at makilala nila yung kanilang ama. I always believe in that. In order for your children to become whole and to know themselves to the core, huwag nyo silang pipigilan na kilalanin yung nanay o tatay nila na hindi nila kapiling.
Para mas maging buo yung pagkatao nila. I guess kailangan nating i-explain yon sa parents mo rin. And if you're also open to co-parenting, na parang gano'n na nga yung nangyayari. Tamo, nagpapadala ng sustento si, si ex-husband mo, hindi lang niya nak- nakikita or may visitation rights. Diba? Yun lang naman eh. Kasi alam nyo kung idadaan natin yan sa legal na proseso, may visitation rights si Pudra. Mm. Pwedeng hiramin, isosoli din. Pwedeng mag-sleep over for a couple of days, tapos ibabalik sa nanay. Diba? So, baka nga mag-work yung co-parenting. Habang ikaw ay naghi-heal sa lahat ng hurt na ginawa niya sa'yo. At least yung mga anak mo, nararamdaman pa rin nila na may tatay ako. And hopefully, one day, when your boys are all grown up and mature, hindi sila sumunod sa yapak ng kanilang ama. Without even brainwashing your kids, sana yun yung isa sa mga realizations na makita nila sa love story niyong dalawa. Diba? Para hindi nila pamarisan ang kanilang ama na hindi naman nagkulang sa pagiging daddy sa kanila. Okay? So sana nakatulong kahit papano, Jelly. Yan. Ang bait ko ngayon. <laughs> Uy, tapos diba sabi mo, sobra-sobra naman yung binibigay ni Pudra. Alam mo, isa ko pang suggestion dyan. Mag-open ka ng um, bank accounts para sa mga boys mo, para yung mga sobra, always divide it by two so that when they're all grown up, may sarili na silang savings account. Ita-transfer mo na sa kanila. Huwag lang waldasin, di ba? At least meron na silang sariling ipon. Okay?